Hindi ka niya kailanman pababayaan dahil ang kanyang pag-ibig ay hindi matitinag at walang hanggan. Kung ikaw ay nahaharap sa mga pagsubok o tukso, humanap ng kanlungan sa panalangin at sa pamamagitan ng pamamagitan ng mahal na Birheng Maria. Siya bilang mapagmahal na ina, palaging hinahawakan ang iyong kamay at inaakay ka patungo sa kanyang anak. Sa ilalim ng kanyang balabal ay matatagpuan mo ang kaaliwan, proteksyon, at isang ligtas na gabay sa gitna ng anumang bagyo. Ipinapakita rin sa atin ng mga santo ang daan. Sila, sa pamamagitan ng panalangin at ng kanilang lubos na pagtitiwala sa Diyos, ay natagpuan ang lakas upang malampasan ang pinakamahirap na pagsubok. Magagawa mo rin ito dahil ang parehong pag-ibig at ang parehong biyaya ay nasa iyong paglilingkod. Jesus, ang iyong mga salita sa Ebanghelyo ay isang patuloy na alingawngaw ng iyong pag-ibig para sa amin. Nang sabihin mo sa babaeng Samaritana, "Kung alam mo ang kaloob ng Diyos at kung sino ang nagsasabi sa iyo, bigyan mo ako ng maiinom." Inihayag mo ang malalim na hangarin ng iyong puso. Kung alam niya kung sino ka, hihingi siya sa kanya. Ang hangaring ito ay pawiin ang aming uhaw, panibaguhin ang aming kaluluwa, at bigyan kami ng buhay. Ikaw ang tubig na buhay, Panginoon, ang tanging makakapawi sa espiritual na uhaw na sumusunog sa amin. Ngunit, gaano kadalas? Dahil sa hindi namin sila nakikilala ng sapat o dahil sa hindi namin binubuksan ang aming puso sa iyong tunay at buhay na presensya sa Eukaristiya. Hinahanap namin sa ibang bagay ang bagay na ikaw lamang ang makapagbibigay sa amin. Patawarin mo kami para sa mga pagkakataong iyon, Panginoon, na ipinikit namin ang aming mga mata sa iyong pag-ibig at hindi namin naunawaan ang kayamanang magkaroon ka ng napakalapit, napakadali sa katahimikan ng bawat tabernakulo. Ngayon, Jesus, nais kong buksan ang aking kaluluwa sa iyong pag-ibig. Hayaan ang iyong liwanag na pumasok sa bawat sulok ng aking puso at panibaguhin ang aking buhay. Tulungan mo akong hanapin ka sa lahat ng oras, sa kagalakan at sa pagdurusa, at tumbasan ka ng aking buong pagkatao. Ikaw ang tubig na buhay na pumupuno sa kawalan, ang kapayapaang nagpapatahimik sa bagyo, at ang pag-ibig na nagpapabago sa lahat.
Manatili ka sa akin, Panginoon, at gawin mong ako rin ay maging isang refleksyon ng iyong pag-ibig para sa iba. Ang panalangin, Mahal na Jesus, ay higit pa sa mga salita. Ito ang sagradong wika ng langit na direktang nag-uugnay sa amin sa iyo. Ang paraan kung saan ang aming mga kaluluwa ay makakapag-usap at makakapakinig sa iyo. Ito ay isang buhay at makapangyarihang tulay na nag-uugnay sa aming mga kahinaan bilang tao sa kadakilaan ng iyong banal na pag-ibig. Sa pagdarasal, ang lahat sa aming kalooban ay nagsisimulang magbago. Ang mga pasanin ay tila mas magaan. Ang mga problema ay nawawalan ng bigat. At ang isang makalangit na liwanag ay nagsisimulang sumikat sa bawat madilim na sulok ng aming pagkatao. Ang panalangin, Panginoon, ay ang balsamo na nagpapagaling sa aming mga sugat, ang hiningang nagpapanibago sa amin, at ang bintana kung saan maaari naming masdan ang buhay ng may bagong mga mata, puno ng pag-asa. Ngunit gaano kadali itong kalimutan? Gaano kadalas, dahil sa abala at pag-aalala sa mundo, hinahayaan naming mawala ang katahimikan ng panalangin. Kulang kami sa dalisay at inosenteng pagtitiwalang iyon. Ang pananampalataya ng isang bata na lubos na nagpapahinga sa iyong mga bisig. Nang hindi naghahanap ng patunay o dahilan, nagtitiwala lamang sa iyong walang hanggang pag-ibig. Kung matututo kaming huminto at makinig, matutuklasan namin na naroroon ka sa lahat ng bagay, Panginoon, kahit sa mga bagay na tila maliit at sa mga panahon ng kahirapan. Sa madilim na araw, kapag ang bigat ng kasalanan ay bumabalot sa amin at nararamdaman naming malayo kami sa iyo, patuloy mo kaming tinatawag ng may pagmamahal. Ang iyong tinig ay nag-aanyaya sa amin sa pagsisisi at pakikipagkasundo, nagpapaalala sa amin na nasa iyo ang tunay na kapayapaan, ang kapayapaang hindi maibibigay ng mundo. Ang kapatawaran, Jesus, ay ang susi na nagbubukas ng mga pintuan ng isang malaya at payapang puso. Turuan mo kaming magpatawad ng may kagandahang loob, kahit mukhang imposible, kahit masakit. Paalalahanan mo kami na ang pagpapatawad ay hindi tanda ng kahinaan, ngunit isang malalim na gawa ng pag-ibig at katatagan.
At kasabay nito, bigyan mo kami ng kapakumbabaan upang kilalanin ang aming sariling pagkakamali, upang lumapit sa kumpisalan at tanggapin ng may pasasalamat ang napakalaking regalo ng iyong kapatawaran. Walang higit na ginhawa kaysa sa pakiramdam na nakipagkasundo sa iyo, malaman na ang aming mga kasalanan ay hinugasan ng iyong walang hanggang awa. Kapag hinahanap namin ang iyong presensya sa mga espiritual na komunyon, may hindi maipaliwanag na nangyayari sa loob namin. Para bang ang aming puso ay tumataas patungo sa iyo at sa isang sandali ang mundo ay tumitigil sa pagiging mahalaga. Ang iyong mga kamay ay pinupuno kami ng tamis, pagmamahal, at kagalakan na lumalampas sa makalupa. Sa mga sandaling yon, ang aming mga alalahanin ay natutunaw at nararanasan namin ang kapayapaang nagmumula lamang sa iyong walang hanggang pag-ibig. Panginoon, tulungan mo kaming unahin ang mga sandaling iyon ng pagiging malapit sa iyo upang hindi namin pahintulutan ang ingay ng mundo na sumupil sa tinig ng panalangin. Naway, hindi namin kailanman kalimutan na ang panalangin ay ang aming pinakadirektang koneksyon sa iyo, ang kanlungan kung saan maaari naming matagpuan ka, gaano man kalayo ang aming naramdaman. Jesus, nais kong sambahin ka sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Naniniwala ako ng buong puso sa iyong buhay at tunay na presensya sa misteryo ng pag-ibig na nakatago sa ilalim ng mapagpakumbabang belo ng Eukaristiya. Nariyan ka, palaging naghihintay sa amin, nakabukas ang mga bisig, handang tanggapin kami bilang iyong mga anak. Matamis na puso ni Jesus, sindihan mo ang aking puso ng nag-aalab na pag-ibig sa iyo. Turuan mo akong hanapin ka sa bawat sandali. Matagpuan ka kahit sa pinakasimpleng gawain ng aking araw. Mabuhay sa bawat sandali ng may malalim na hangarin na kalugdan ka. Naway, hindi ko kailanman kalimutan ka, aking Panginoon, dahil sa iyo lamang natatagpuan ng aking kaluluwa ang tunay na tahanan, kapahingahan at kapunuan. Mahal na Jesus, huwag mong hayaang lumayo ako sa iyo. Tawagin mo ako palagi, dahil ang aking puso ay ginawa para sa iyo, at sa iyo lamang matatagpuan ang ganap na kagalakan. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin, pag-alabin mo ang aming puso sa iyong pag-ibig.
Puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga maralitang lapastangan at akayin mo ang mga makasalanan sa pagsisisi. Puso ni Jesus, pagalabin mo ang aming puso upang mahalin kita ng higit pa araw-araw. Banal na puso ni Jesus, iligtas mo ang mga naghihingalo, aliwin mo ang mga nagdurusa, at palayain mo ang mga banal na kaluluwa sa purgatorio. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ka ng aking kaluluwa. Matamis na puso ni Maria, gabayan mo kami palagi patungo kay Jesus. Tulungan mo kaming manatiling tapat sa Kanya sa gitna ng mga paghihirap. Mahal na Ina, turuan mo kaming magtiwala sa mga plano ng iyong anak kahit hindi namin ito lubos na nauunawaan. Ihanda mo kami ng isang ligtas na daan patungo sa langit upang balang araw ay makasama ka namin at si Jesus sa buong kawalang hanggan. Jesus, ikaw na puso ng pag-ibig, inilalagay ko ang buo kong pagtitiwala sa iyo. Bagaman alam kong mahina ako at palaging nanginginig, umaasa ako ng lahat mula sa iyong walang hanggang kabutihan. Hindi mo ako kailanman pinababayaan kahit lumayo ako sa iyo. Banal na puso ni Jesus, maging kanlungan ko sa mga panahon ng pagsubok. Maging kalakasan ko sa mga tukso. Maging kaaliwan ko sa kalungkutan. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Naway ang pasya ay mga salitang ito ay umalingawngaw sa bawat sulok ng mundo, upang mas maraming kaluluwa ang lumapit sa iyo, upang mas maraming puso ang tumuklas sa tamis ng pagiging nasa iyong presensya. Kung ang sandaling ito ng panalangin at pagninilay ay nakaantig sa iyong puso, huwag mong itago lamang para sa iyo. Ibahagi mo ito sa iba, upang mas maraming tao ang makaranas ng kapayapaan at pag-ibig na si Jesus lamang ang makapagbibigay. I-like mo ang panalangin ito. Mag-iwan ng komento na maaaring isang pasasalamat o isang kahilingan. Mag-subscribe at i-activate ang bell upang magkasama nating maipagpatuloy ang daang ito ng pananampalataya at panalangin sa susunod na ima minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Salamat, Jesus, sa panahong ito kasama ka. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig, sa iyong pasensya, at sa hindi kailanman pagkapagod na tawagin kami sa iyong tabi. Naway ang aming buhay ay palaging maging isang patotoo ng iyong pag-ibig. Amen.
Limang minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus na nasa sakramento, bilanggo ng pag-ibig, ngayon ako ay nagpapatira pa sa iyo, dito sa tabernakulo, kung saan ikaw, puno ng walang hanggang awa, ay nananatiling naghihintay para sa amin. Kay lalim at kabanalan ng misteryo, ang hari ng universo, ang lumikha ng lahat ng nakikita at di nakikita, at ang may akda ng mismong buhay, ay nananatili sa amin sa abang tinapay na nakonsagrahan. Sa banal na ostya, naghihintay siya sa atin ng may walang kondisyong pag-ibig, nag-aabang sa ating pagdalaw. O Jesus, ikaw na siyang kahapon, ngayon at magpakailanman, nag-aalay ka sa amin bilang banal na pagkain ng aming mga kaluluwa. Pinupuno mo kami ng iyong presensya, iyong biyaya at iyong pag-ibig. Pinapagaling ang aming mga sugat at pinupuno ang aming mga puso ng kapayapaan. Ilang beses, Panginoon, naming binaliwala ang iyong presensya sa tabernakulo. Ilang beses naming pinabayaan ang aming relasyon sa iyo, ang tanging makapagbibigay sa amin ng tunay na kapayapaan na labis naming inaasam. Ikaw, na matiyagang naghihintay para sa amin, nananabik na lumapit kami sa iyo, nabuksan namin ang aming puso sa iyong walang hanggang pag-ibig. Nahanapin ka namin ng may katapatan, ng walang pag-aalinlangan. Ngunit sa iyong walang hanggang kabutihan, hindi mo tinatanggihan ang sinuman. Palagi kang handang tanggapin ang mga makasalanan, ang mga nangangailangan, ang mga nagdurusa. Ikaw, mabuting pastol, na laging naghahanap sa nawawalang tupa. Kinukuha mo kami sa iyong mga bisig ng may pagmamahal at ibinabalik mo kami sa iyong kawan. Jesus, nagpapasalamat kami sa iyong walang hanggang pasensya, sa iyong walang limitasyong awa, sa iyong pag-ibig na walang katapusan, sa pagiging ligtas na kanlungan na maaari naming laging lapitan. Ngayon, sa harap ng iyong presensya sakramental, lumuluhod ako ng mapagpakumbaba sa iyo at nakikiusap ako. Panginoon, nadagdagan mo ang aking pananampalataya, napalakasin mo ang aking pag-asa, na muling pagningasin mo ang aking pag-ibig para sa iyo. Panginoon, alam mo ang mga pakikibaka na dala ko sa aking kalooban, ang mga laban na kinakaharap ko sa aking kahinaan bilang tao, at kung paano, kung minsan, nahihirapan akong lubos na magtiwala sa iyo. Ngunit hinihiling ko sa iyo ng buong puso na ipagkaloob mo sa akin ang biyaya na lumago sa pagtitiwala sa iyo, na mahalin ka ng mas malalim, na laging hanapin ang iyong mukha. Ikaw na Panginoon ng tabernakulo, Hari ng awa, katotohanan at pag-ibig, ibinibigay ko sa iyo ang aking puso, aking mga hangarin, aking mga pagkukulang at aking mga pangarap.